So kami naghihintay dito sa funicular.
Para Magkano? Sana i-ano sa kanya yung two hundred. Magkano ba yung sa'yo?
Nasaan ka na? Kuya Alan, naghihintay na kami dito sa may funicular. four thirty ang ating uh, intayan, everyone.
Ay, twenty. Di ba tapos na tayo nagbayaran?
O, yan. Nagkakasingilan na po ang aming mga kasama dito. Yan. Magkabayaran na. Nasaan na? Nasaan na ang iba natin kasama? Mm.
Modi.
Kape.
Ano, Modi?
O, Timay.
Ay, ang ganda pala ng, o, ng olive green, ano?
O, di ba? Oh. Ikot-ikot tayo. Ikot-ikot. O. Ikot ulit.
Ayan, oo, nakikipag-picture tuloy sila.
Minsan, ang tagal naman kasi dito.
Tagal ng ikot na yan.
<laughs> Wala na. Dito lang tayo sa funicular dito. Oh. Ba't parang super linaw na tong camera ito ngayon? <laughs>